Dahil nga malamo ng kiki ang bike ni Idol mga guys, no, ay dinala niya sa akon para naman daw papalimpiyuhan. Lantawan nyo ba lang yung obra ko, pinabulaan ko ng husto tapos piniswitan. Abaw, ang kagwaya ay nagkinang-kinang agay. <laughs> Ay kanami-nami sang inobra ko. Oh yes, kwarta naman eh. Hello mga morning sa inyo mga guys, no? Bao ngayong adlaw, meron tayo dito obrahin na isang Jamis. Oo mga guys, no, dinulong sa akin ni Idol dito. Bakit? Ay natambak daw ito na madugay mga guys. Tapos ang kadina niya nagalatok-tok na. Oh. <laughs> Ay ala. Tapos mga guys, no, may reklamo pa si Idol. Ang iya daw nga prino nagauni-uni. So nga mamaya tayo babaklaso naton yan para naman masabay naton sa paglimpyo. Oo, lilihain natin yan. Ah, oh. <laughs> So para malimpyuhan natin mga guys, no, ang bearing ng kanyang bottom bracket ay usluin muna natin ito. To pakita ko sa inyo mga guys ang iya unod, oh, nagayilo-yilo, aba do star magarin. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, no, matapos na natin hukasin ang kanyang disc pad, ipinabutang ko na sa gilid ah, para naman isusunod na natin ang kanyang mga hub. Oo mga guys, uusluin natin yung mga unod-unod kasi nga pag hindi mo ito ikinuha ay paano na malimpyuhan, o di ba la? <laughs> Ay hala do hangag. At para naman mga guys na masabay naton sa atong paghugas ang biring-biring ng kanyang hub, siyempre huhukasin din natin yan.
Gago!
Nagamit tayo mga guys ng special tools para naman itulak pa guwa ang iya bearing. Oo mga guys, nakita nyo naman yung hub ni Idol. A R C yan mga guys ha, katulad din ng hub ko. Ayan yung tinatawag nilang Arc Hub. Abo, Arc Hub. <laughs> Sa pagtatanggal pala mga guys ng mga bearing, no, halungan nyo talaga.
Wow!
Tapos yung mga silyo mga guys, no, halungan nyo rin kasi nga pag nayupi yan, mahirap na yung ibalik. Oo, katulad din yan mga guys ng pulse tsaka spring. Yung pulse mahapos lang yan iukasin. Tapos yung spring naman ay halungan nyo talaga kasi minsan nagpipisik yan, tapos minsan nababali pa. O di bala, ah, sa mga kabalo ati okay, pero wala kabalo ati daw hangag. At dahil nga nakuha na natin mga guys, no, ang mga silyo ng kanyang bottom bracket, dito naman tayo.
Gago!
Oh, magagamit naman tayo mga guys ng special tools para naman itulod yung pagwa ang kanyang mga biring-biring. At syempre, dahil natapos na natin mga guys, no, ihukson. Aba, hugasan naman natin, no. Gamit naman tayo dito ng tubig, hangin mga guys, no. Piswitan natin yan ng tudo para naman abagabanaag ang iyang ah, agi, abaw, <laughs> tinaw-tinaw ba daw, guyayay.
Wow!
At nang matapos na mga guys limpyuhan, no, siyempre hindi natin kakalimutan sa pagbutang ang papadanlog natin na kulay blue. Oh mga guys, lahat lalagyan natin yung biring-biring niya para naman magtatanglas bla. Pero bago yan, ah, dito muna tayo. Oh, unahon ko muna ang kanyang pulse at spring mga guys, no. Lagyan natin ng puti na papadanlog para naman i-smooth lang sa maglibot-libot. Ah.
<laughs> Hindi sa matuktok ka ng iba nga dahil nagapauni-uni. Wala gabutang pampadanlog. Oh, shout out sa inyo ha. Halungin nyo ang inyong gamit kay man. Kapoy mangita kwarta para may bakal pisa ay di puta.
Wow!
Mm. Mm. Hmm? Function ta na, no? Wow, kalain.
Sana all.
At dahil nga mga guys, no, natapos na natin sa paglimpyo ang mga biring-biring. Tapos ipapabalik na natin yung mga cogs. Ah, dito naman tayo mga guys. Oh, sa inambal ko kanina na hindi umawid na preno. Oo, ang mga guys, hinukas ko ang iya dispad kay man para maliha natin. Oh, nang matapos kong liha, siyempre babalik na natin yan. Oh, ba, kalain, dasig-dasig ba? Oh. <laughs>
Wow!
At para masisikatan niya na mga guys, no, ang iyang bike, no, siyempre tatakot na natin yung kanyang bottom bracket mga guys. And then isasalpak na rin natin ang kanyang crankset. Tapos hindi natin kakalimutan lagyan ng kadina para naman ma-adjust ang iyang nga kambya-kambya abaw. <laughs> Ano namin na bike ya. So mga guys, no, hanggang dito na lang si Maninoy ninyo. Maraming salamat. Ay natapos na naman ang ating obra ngayong adlaw. Sana na-enjoy kayo. Kay man, na-enjoy na ko. Paalam na po. I love you. Bye-bye. Mwah, mwah, mwah. Yun puta.